may atubang sa sesyon sa Sanggunian Panlalawigan sa Agusan del Sur atul sa City uh, si Department of Public Works and Highways kan Agusan del Sur First Engineering District Engineer uh, Welto Meriliana kini isip tubag sa motion ni board member Pamela Yukuseng kalabot sa nagviral viral nga ng liki nga kalsada sa barangay Silubia. Lungsod sa Talakugon, human sa sunod-sunod niya kusog nga linog. Girepresenta ni ini ang nadaot niya bahin sa 2.4 km nga sementado dalan niya gisugdaan niya ang Agosto 24 tuig 2023 ug natapos ni atong Disyembre 11 tuig 2024 nagkantidad kini og 119 mil punto o 119 milyones piso sa so gipondohan sa General Appropriations Act 2023 kan sa gikontrata sa Equiparco Construction Company giklaro sa opisyal nga dili tulay ana daw kun dili ang approach lang sa concrete piles payment. Una nang nakita no kadaot ang gabong bahin ni Antog Setyembre 2 ning tuiga o kay nasulod pa kini sa one-year liability period. Giobliga ang kontraktor nga ayohon kini. Gipangutana ni Provincial Councilors League kung President Eric Shohan ang kawalay kabilya sa naliki nga kalsada o kung pwede ba kini butangan. Tubag ni Engineer Miri Liana, among area walay massive reinforcement bars o ang component dito ordinaryo ng nga lamang pavement concrete nga doon ay dowel o pavement bar hinungdan nga dalikining nadaot kung mulihok ang yuta wala adjective ah uh, massive reinforcement by compared to the concrete on pile which is at the slab now uh the component there is the normal pavement a uh, concrete pavement the dowel and the tie bar only so expect juta uh, yung weak portion pag move sa yuta mo nag failure for the Duga ang pa ni Merillian niya nga nangayo na sila og pundo araw niya ma-repair. Adadawad niya bahin sa kalsanda. Gipangutan na pakini ni board member Samuel Turtur kung saan kini pag-ayo o kung kinahanglan ba kinidungagan o dawel aron niya mas ligon o mas makasugakod sa umulabot niya mga kalamidad. The best remedy for the unreinforced concrete is to have a concrete pavement on pile. Support dahil Ando pa pamahayag ni engineer Wilto Mir, uh, Miriliana, ginspeksyon na sa Department of Public Works and Highways ang concrete piles sa proyekto. o gila nakitaan niya, gagmaga, liki lamang ang anaa sa 30 kabagang puste, samtang adunay mga damyos. Uh, Bisa pamanini, ibotyang sa opisyal nga luwas paghihapon kini, nga agihan o gamiton.